Ocho.
Totodas na ako dito. Nararamdaman ko na. Di na ako bumalasa eh. Puro kayo na lang.
Sarap sana kanina doon. Sopas.
Check. Nagbibigay na pa kasi cards.
Yan.
Yan.
Uy.
Gusto ko yun. Sarap.
Babalasa na ako dito. Gaganti ako. Ako naman magsusunog sa inyo.
Yan.
Yan. Gusto ko yung pinaparadusa.
Yan.
Sarap na.
<laughs> Tongits.
Grabe, ang ganda rin ng para ko.
Ayun, nag-ubara.
May kwadro na naman to.
Grabe na, may 4 na naman.
3 daw ako para
Oh, 50 lang, 50.
50 na lang.
Magkano? 30.
Yes.
Mabait si Pandoy ah.
50.
Ay, sige, sana ito na. Ito, ako na nito.
Ayun, nanalo na.
Nanalo nga, Ma'am, ano, Maria Rivic.
Nanalo din.
Marivic.
Nakabalasa din.
Talo na naman si Pandoy.
Pangit ngayon, pangit ng balasa.
Papakita ko na talaga yung bara nyo. Ako naman.
Kuya,
Lagi na lang kayo, ha.
Tagal.
<laughs> Oh, ayan. Mamadali ka pa, ha.
hello, Marivic. Taray, meron akong fan, no? Sa paglalaro.
Malakas ka daw maglaro, eh.
<laughs> Isa lang. <laughs> Si Marivic lang yung fan ko. Thank you, ma'am.
Oh, 7.
Shoutout po kay Karina Sabino Di Mailig.
Gusto ko yan.
Hello po, good afternoon.
Gusto ko yan.
Bigyan.
Ito rin, 6.
Yan.
Paragos.
<laughs> Yung pangalawa na lang kunin mo. <laughs>
Puro paragos ha. <laughs>
Yan.
Bibigyan rin kita.
Gusto ko.
Shoutout sa Pia Skyly.
Yan ang gusto ko.
Hello.
Oo.
Yan, yan.
Hindi. Nagpapogi lang.
Yan. Yan. Wala oh.
Paano pogi? 9 yung binigay mo.
Ah, meron ba binigay ko?
Yan, wala oh. Wala oh.
O, yan o.
Hindi yan.
Yes po, Sir Ron Mendoza. Live na live.
Oh. Sarado.
Ano yan?
Sarado. Draw.
Draw.
Boy Sulsul. O, sagasa.
Sarado.
Draw.
Sarado.
Eh!
Sarado 40.
<laughs>
Laban!
Wala.
<laughs> Huli ka, balbon.
7.
<laughs> 6.
Eh!
6. <laughs> Isa butas.
Buti bumunot ako eh. Ganun din.
15.
Bunutin ko.
15, 45.
Tama, ma'am. Yung hindi mo alam yung hindi mo alam yung itatapon mo.
45.
45.
Bahala na yung swerte.
Buti na lang, nakabunot ako ng ano.
Hello, Ma'am Love to si Jet. Hello, Ma'am Roxanne. Taray, nakanood siya.
Pampat. Oops.
Di na hits?
Oh.
Si Kirby po yung naglalaro ngayon, ma'am.
Pa-follow na din po sa YouTube boy, naka-pin comment. Thank you po.
Thank you po. Good afternoon po, Ma'am Bea Galdones
Oo, para makasama natin sa ano.
Si Ma'am Bea.
Ferrer. Ay, sa Ma'am Bea pala to.
Ma'am Bea Ferrero.
<laughs> Hello, madam.
Minsan lang yan. Minsan lang yan, paikot-ikot lang yan si ano.
Sabay kayo ni Ma'am Roxanne.
Siguro ano, magkatabing bahay yan.
Magkapit-bahay. Sabi, ay Mare, tara, nanood na tayo.
Magkapit bahay yan.
<laughs> Naka-live na sila, nood na, sabi.
<laughs>
Tapos magkape tayo, sabi.
Galing daw ng diskarte ni Kirby.
Kaya follow nyo na po yung ano ko, yung YouTube para makapag-live din po doon.
Yes, yan yung mga gusto.
No?
Kailangan niya po ng 50 subscribers para makapag-live siya.
Para lagi natin kalaban si Pandoy.
Yan yung mga gusto ko eh. Magagaling dumiskarte. Tapos nagsusunog.
Hello, Ma'am Angelica. Angelica, shout out po sa inyo.
Eh, sayang oh.
Kahit nakakatulog na pantanggal stress ng buntis.
Sa'yo na, hindi ko rin gagamitin yun.
Hello po. Ay, may buntis na nanonood. Swerte to si ano, Kirby.
Yun no. Siswertein na ako niyan.
Sa
Spawn mo, magdodraw yun.
Siyempre.
Kararas lang yan, syempre.
Oo, <laughs>
Hindi na yan.
Hello, Flores Brown Lamas Lamerca. Sorry.
Siyete.
Magdodraw.
Ba, nag-draw.
Kakagising lang ni Ma'am Bea. Sana all Ma'am Bea nakatulog.
Laban!
Sige nga, laban.
Hello, Carmela Bautista.
Yes.
1 point na naman. Ano ba yan?
50, 55.
30 sa akin.
30.
Shoutout sa'yo, Lot Acosta.
55. Puro bayad.
Yung iba yung mga pangalan niya sa ano, sa YouTube ni Pandoy, iba dito sa Facebook. Kaya hindi ko na nakikilala yung iba eh. Nagkaiba kasi yung name niyo. Remind niyo na lang ako minsan kapag ano, kung ano yung name niyo sa YouTube.
Memorize natin yung pangalan na sa YouTube eh.
Kasi si Ma'am Roxanne, love ko si Jet yan. Si Kirby po, si Fahad and Pandoy.
Hirap pag-trip ng mga ano.
Wow, buntis daw si Ma'am Anna Rose ng 8 months. Sana daw kamukha ng anak niya si Pandoy.
Yes, magiging ninong ako dyan. <laughs>
Kahit di mo kunin.
Kahit di mo kunin, pipilit ko yung sarili ko. Ba't queen ka agad?
<laughs> Isang butas daw.
Oo, meron isang butas nga. <clears throat> Talo ako eh. Na 1 point na naman eh. Kaya 55 yung binayad.
Hello, Love Skilongs. Good afternoon.
Sino kumuha?
Wow, thank you po, Marivic. Okay po ba?
Oo, yan.
<laughs>
Yan.
Hello, Ma'am Buena Lasam. Good afternoon po.
Ang mali ah.
Shoutout kay Rhea Bell Ganancial.
Bahay kubo, kahit munti, halaman.
Wow, thank you po, Ma'am Carmela. Shoutout kay Junex and Gerald from Nezarose Villar Hernandez. Baka naman po.
Puro baka na lang.
Yun lang.
New follower from Bohol, Miss Chacha. Hello po, Ma'am Chacha.
Hindi naman natin bara sa ano.
Thank you po sa pag-follow.
Si Rose. Bara na pala siya.
Wow, nakaka-addict daw kayong panoorin kasi masaya kayo. Thank you, Ma'am Bea.
Ano ba yan? Ganyan naman nabunot ko.
Hi, Ma'am Jen. Jen Sinamban Tiglao.
Bigay ko na.
Hello po. Wala pong work, ma'am.
Hindi. Seryoso ako.
Shout out Jaya Bell. Ano ba to? Nasaan na? Nawala? Ah, Rhea Bell Ganancial from Iloilo. Hello po. Thank you po, Ma'am Angelica. Saan? Ah, parang kinakabahan. Oo, ma'am. Kasi first time ko po ay nag-voice over. Tapos hindi ko alam yung sasabihin ko, kaya ganon.
Ano yan? Tres. Sais.
Wala, hindi mo makukuha yan. Saan mo papasok yan?
Hindi, magdodraw na ba ako?
Oo.
<laughs> Pinagdodraw ka na naman. Mababa na naman.
Shit, sana draw.
Yan!
Lubao po, Ma'am Carmela.
Pagbunot na lang kita, Curbs.
Ayan, 8.
Ma'am Jen, si ano po, si Fahad. Si Kirby, Pandoy, and Fahad po.
Na.
Tres.
Nagamit pa yung 6 niya.
Hmm?
Sobrang saya po ni Kapurdeng.
Tatlo nga yan, no?
Sino yun, ma'am?
Yun!
Tatlo nga, oh.
Buo kasi yan, puso.
Yun! Yun, yun, yun. Yun, yun, yun.
Yun yung gusto ko.
Thank you, Ma'am Rhea Bell.
Tumalon?
Wala na.
Shoutout daw kay Kapurdeng. Sabi ni Neza Rose Villar.
Sagasa.
Okay.
Wow, thank you, Ma'am
Yan, yan, yan.
Oh, 6.
Marivic. Ano pong ulam, madam?
Ay, nag-draw! Kanino ngits?
Wala akong sayang.
Sa'yo.
Kaya nga binigyan na kita eh.
Lambara mo.
3, 6, 8.
Walas.
Hindi may akasa po. Gusto ko eh.
Dali ka, ano?
Oh, 55 sa'yo. Ikaw naman 55 ngayon.
Magkano sa akin?
30.
30.
Shoutout ulit kay...
Abo ko na.
Shoutout mo nga si Kapurdeng.
Abo ko rin yung bullshit sa is.
According.
Kapurdeng daw. Shoutout mo nga. Ay, Kapurdeng.
Saan? Shout out din daw si Kapurdeng.
Oh.
Kapurdeng.
Kapurdeng, di ba?
Kapurdeng. Shout out sa'yo, Lods.
Yes po, Ma'am Jen.
Cut, cut.
Sino yung dala si Ed dito? Dalas.
Wow. Hello po, Ma'am Flores Bron Lamerca from Magalang.
Magalang yung mga tao dyan.
Magagalang po ba yung mga tao dyan, ma'am? Yes po. Napaaga po yung live. Hindi makatulog si Pandoy eh.
Namiss ko kayo eh.
Nangangating kamay.
Nangangati ka.
Biglang nag-aya ng tongits. Gusto daw bumawi, natalo kasi kagabi eh.
Bawi lang ako kagabi. Natalo si Budang. <laughs> Ako yung last hits kagabi.
Ba't wala kang kagabi, Moy? Ano bang ginawa ko? <laughs> Nanood ako ng movie.
Movie marathon.
<laughs> Nag-movie marathon, Squid Game.
Kaya it's...
<laughs> Hello daw kay Pandoy from Mayan Diaz Pelayo.
Yes. Hello sa'yo, Lods. Ano yan? King?
Hits na to.
Nagbi-video po kasi ma'am si Pandoy.
Hindi, ito.
Ayan, magla-live na daw siya sa YouTube.
Mag-live na ako. Anong episode na ba tayo? Sige, hulaan nyo.
Ano ba yan?
Pag nalaman nyo anong episode na tayo, magla-live na tayo.
Thank you daw sa Team Budang. Madami na po kayo natulungan. Isa na po ako. Isa na po ako doon. God bless po. Thank you so much, Mama Donna.
Ay, kakainis! Ano nangyari?
Hello, Ma'am Rain Santos from Malolos, Bulacan. Shout out sa'yo.
Pwede to. Pak, pak, pak. Pak, pak, pak. Pak.
Pandoy, shout out mo daw yung buntis.
Wow, shoutout sa'yo.
Angelica, Angelica.
Angelica, Angelica, shoutout sa'yo. Sana pogi yung anak mo at maganda.
Kambal.
Kambal, kambal.
<laughs> Shout out kay Lina Castromero from Angeles,
Wait lang, gulo eh.
Nantok na ako.
Pampanga.
<laughs> Tagal ni Pandoy, no?
Ang dami kong bahay, hindi ko alam anong ibabahay ko.
Yes po, Ma'am Wena.
Dodraw ko rin eh.
Sa YouTube po siya magla-live.
<laughs> Mamadali, magdadraw na daw.
Masasaktan ka. Sasapawan ko ni Curves.
Hindi.
Hindi ko nasasapawan yan.
Shoutout kay Susan Catura from Caloocan.
Sasapawan ko. Sunog na, bumbero na naman.
Episode 17 daw.
Ang bara mo.
Walang bawas.
Parang mali yata yung episode. Ano?
Ay, ali kay 1, 3, 6, sa'yo.
Kanino it's? Kanino it's?
Sa akin.
Oo, dalawa joker ko. Huwag na, sige.
6 na ako. Less kaya.
Episode 18.
40.
Sabi ni Ma'am Arlene.
40.
Yes! Episode 18 na tayo.
18 na ba? Yes. Episode 18 na daw po. Wow, alam nila oh, ni Ma'am Mary Ann. Dayo lang ng dayo, Lods.
Panalo pa pala ako. Kala ko talo na ako. Oh,
20.
20. Tapos 10. Pak. Tumagal yung hits ah.
oo nga eh.
Wait nga. Set up ko lang. Set up lang, set up. Yan. Set up natin.
Ay, wow, ang dami naman buntis nanonood kay Kirby. Buntis din pala si Ma'am Jen.
Wow.
Yan, suswertein na ulit yan.
Kailan ginawa yan?
Swerte din yan.
Anong ano ngayon?
4 months eh.
4 months?
4 months yan. Ano ba ngayon?
June.
July ngayon.
Sama ko naman.
July na eh.
Tagal-tagal.
7.
Ano?
March. March ginawa.
Ay. Grabe. Hindi ka magbigay. Pwede kong kunin.
1.
Kunin mo na.
Para hindi sayang.
Huwag na. Uy, sayang yung alas. Mga curves, king.
Bigyan na kita kagad.
Yan, gusto ko.
Sapaw.
Sarado na yan eh.
<laughs>
Nights na!
Nice.
Nights na naman.
Bahala ka,
Curbs, bigyan mo.
Kunin ko na to.
Pero kunin mo na kunin.
O yan.
Wala, sarado oh.
Ay, wow. Thank you, Ma'am Wena.
<laughs> Yabang.
Para hindi naman, ma'am. Hindi naman ako maganda.
Yabang. Pinapakita pa yung sapaw.
Si Janice.
Ilang bara mo? Siyam, no?
Oh.
Si Janice na nauna sa akin.
Ba't tadalalas?
Wala, dalawa lang.
Dalawa lang.
Wow! Anong pangalan, Ma'am Judy Ann?
<laughs> Quadro lang.
Siyam yung bara mo.
Sakto nabigay si Kurt.
O, sige, laban.
Baka Tongits yung ipangalan niyo sa mga baby niyo, ah. <laughs>
Jack, Queen, King.
8.
Oo nga po eh.
8 ka pa pala. Ang yabang-yabang mo, tres na lang ako. <laughs>
<laughs> Sakto-sakto bigay ko.
Kaya nagwaya.
Tatlo yung 8 niya.
Tatling 8. Oh.
Good afternoon po, Vina Raul Maria.
Ilan ka? 8.
60, tapos 5.
5. 75.
Ricardo Natividad.
Quits lang tayo, Pandoy.
Parang kakilala mo yung tropa ko, si Natividad. Tropa-tropa. 30 pahad.
Wow, Asher Jacob. Ang ganda.
Hindi pa nakuha yung hits.
Good afternoon sa lahat.
Lalaki.
Miss Jocelyn Flores.
Asher Jacob.
Yes.
Well, cute ng pangalan ng baby.
Surprise. Fresh water.
Palayaw niyan, AJ.
Hi.
Wow. AJ, ka rin.
Alas, tsaka Jack, AJ.
<laughs> Ay, oo nga no.
<laughs>
Alas tsaka Jack ah.
Paano mo ngayon?
Na.
Yung Facebook niya. Mamaya.
YouTube. YouTube.
Yung mga buntis dyan, pag-isipan nyo na po yung mga name ng baby nyo ah.
Apat.
Vivian.
Apat na lang.
Vivian.
Ganun.
Hello, Marinor Delmo.
Okay, follow naman. Ay, mamaya na lang. Mababa pa. Yes, si Nene. Siluros.
Babawiin ko yung hits ko.
Watching from Bataan. Wow, maganda dyan sa Bataan ah.
I-hits ko na to.
Hindi mo ba?
Basta kamukha lang daw ni Pandoy. Yes po, Ma'am Jessa, si Kirby po yung naglalaro.
Dapat lagi ka nanonood ng ano ko. Tawag dito.
Tagal.
Oh, yan o. Mamadali ka.
Hindi pwede.
Kinabahan ako. Akala ko makuha yung hits.
Hello, JJ. Shoutout sa'yo from Valenzuela City.
Ngayon, pag naibigyan tayo.
Ace. Wow, ang ganda rin yan, Ma'am Wena.
Shit.
Ace Hardware. <laughs>
Uy, sagasa.
Wow, Irene
Miguelito.
King.
Storke, watching from Hong Kong. Yan, lagi nandyan yan.
Sabi na.
Nasapaw?
Yes.
Queenie at Heart. Wow, cute.
Yun, tinapon din.
Pag babae na, ma'am.
Wow, sarap niya, Miss Jo.
Ganda daw ng barahan ni Kirby.
Tumbagahan.
King.
Merienda ng turon.
Puro king ah.
And lang, with langka.
Buisit, king rin na bunot.
<laughs>
Sige.
Ay, hindi nakakatunog sa mga viewers to. Laban!
Joker pag lalaki.
Ay! Ba't ko na-draw? Ay!
Draw na siya.
4.
Yes! Sa'yo na!
4.
Sa'yo na!
Ilan ka ba?
Sa'yo na!
4 mil.
Dinrome! Nabubara!
10. 10, 20. 20.
Yari ka, Pandoy.
32 na yan.
20. Hindi lang.
Draw ka pa, Pandoy, ah.
20. 30. 40. 42. 50. 51.
51.
Ay, tay tapuro ko, oh.
Sandali. Ilan ako? Jess, no? Makakatipid si Pahad. Hindi bale, makatipid ka na ng Pahad. Doon ko na lang bubutasin lahat na. <laughs> O, Jess lang ako.
Yan.
41.
41. 41. 205.
200, oh, 205.
205.
Tsaka ano lang.
Ilang alas?
Wala akong alas. 235. O, tapos hits ko pa.
235.
<laughs> Uy, bawi.
Ay, ba't ko na-draw?
Bawi.
Oh, 35 na lang.
Shoutout Soledad Roman from Bicol.
Napalitan na. May papalit ka ba?
Bro, ah.
Ay, hindi, ito na lang.
Butas-butas ka ngayon, Pandoy.
Nagbutas si Pandoy. Yan yung ano, ang tawag dito. Yan yung pagpasok ng live ni Pandoy, butas kaagad na malaki. <laughs>
Unang pasok.
Nagpasok, butas kaagad.
Kat.
Nako, yari.
Hello, Perfecto Beltran. Galing, galing ni Kirby.
Ba't ko na-draw yun? <laughs>
Swerte talaga mga buntis.
Oo nga, yung mga buntis na nanonood, swerte.
Apat atay nanunood eh.
Nabutas si Pandoy. Butas ang bulsa ni Pandoy.
Umatake na naman daw si Pandoy. <laughs> Nangati yung kamay. <laughs> Nag-draw.
Ayan, bigay ko na agad.
Yes, Ma'am Jen. Sinwerte nga.
Ano pa?
Ang gandang buntis nito ni Ma'am Jen.
Bibigyan kita para makasama ka mamaya.
Hello po, Ronaline Manalo. Dami bayarin, kwadro pa.
Hindi niya kailangan.
Hindi na, hindi ko na na-drop. Binutas ko na lang si Pandoy. Ganun din eh.
Ngiting tagumpay si Curves.
4, pwede.
Sa akin yun eh.
Hindi nagbibigay si Pahad eh.
Sabi ni Ma'am Veron, grabe talaga si Pandoy nang gugulat.
Bigyan mo akong tres.
<laughs>
<laughs>
Kahit ako nagugulat.
May sapo yun eh.
Sino nga nag-comment kanina, pag si Pandoy daw naglalaro, kabado 80. <laughs>
Yan. Tres.
Sayang 5 ko.
Nagugulat na naman to.
7.
Joker, alas.
Ricardo Natividad. Yan.
<laughs> Nung medyo bata siya, Ma'am Wena, yun nga yung sinasabi.
Uy, what? Bilan na rin.
Laban!
Ay, bilan na.
Secret!
Laban! Nanguli lang si Pandoy!
Secret!
Laban!
Wow, sana nga po
Hindi, bilan na.
6.
baby boy na, Ma'am Jen.
Alas na lang.
Laban!
Sige, sige.
Laban.
Para kompleto na.
Laban!
7.
<laughs>
Bilang ba?
7.
Eh, 1.2.
Kala ko nadali na naman.
Ano, no, kalago para, double ako man.
Nangati yung kamay, biglang gumalaw.
What you ko, oh.
Grabe, ang pangit magbara sa mundo.
Ano yun? Tatlo alas na, royal pa.
6 yung royal mo.
Paki-ano nga, pakiayos yung card ni ano.
Anim na rin
70?
Ayan, no?
Hindi makita eh.
Oh, royal na, tatlo alas pa.
Tatlo alas pa.
55 mo, minus ay, mabayad ka ba?
<laughs> Nadadala kayo, Ma'am Veron.
Bayad pa ako. 5.
Ali, 15.
Hindi. 15. 15.
Ako, bayad muna ako ng 30 sa'yo.
30.
Eh, kanina.
Tapos sa'yo, 70.
Buti na lang nanalo. Kung hindi, laki ng bayad natin kay Pahad Gamer.
70. Ano ba yan?
Dalawa yung lock niya. <laughs>
Ta 4, kaya kaya mi beta spade. Tong yata eh. Any quiet?
Hello, Danica Dagdag. Good afternoon.
Cut.
Na 1 point na ako.
<clears throat>
Ano kaya masarap na merienda? Ang masarap, turon yata ay.
What, turo?
Turon.
Turo na pang buko.
Turon?
4, 5,
Turon buko, no?
7,
Ay, kay banana Q. Taga ta puro 4.
9.
Wala ko yan eh. Kening kay. 4.
Ito masarap dito.
Kening 1. Okay.
Diyan sa harap ng ano, secret. <laughs>
Sa dyan sa harap.
Thank you, Ma'am Jen.
Kala nyo nagdodraw lagi na mataas si Pandoy, ha?
Di ka na yun.
<laughs> Hindi ka.
Oh. Ay! Grabe, may sumilip. May sumilip.
Babae na to, siya magdodraw ng bato eh.
<laughs> Sumilip. May sumilip. May sumilip. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tama. Tama ang bilang. <clears throat> Huwag kang magkakamali. Huwag kang magkakamali.
Jeez.
Hindi naman, Ma'am Wena.
Ay, sana mabunot natin.
Jeez.
Sayang.
Papa Jis lang pala.
Pwede. Not bad.
Yes po, Ma'am Julina.
Wag na. Sayang bunot.
Not bad.
Yan po si Fahad. Hiniram po muna namin siya.
Yes, sila.
Oh, tres.
Joker.
<laughs>
Joe.
Plus Draw na.
Halo-halo at siomay ang masarap.
Halo-halo at siomay. Ano pong masarap na merienda?
Suggest.
Oo, pasuggest po na merienda.
Tiyan pa yung nabunot.
Puro dyan.
Ayun, nabunot ko lang eh.
Yung ano to?
Cars, Michelle.
Oh.
Follow niyo po yung Team Budang, ma'am. Doon po nagpapa-cash G. A-announce po namin doon kung ano yung mga papa-cash G.
Hmm?
Tapon bunot lang. Yes. Yes. Josephine.
Ikaw na lang.
Sapang.
O, di ba?
Tongits.
Yes. Legendary
Puro na. Ano yung diamond puro na?
Sapo.
Wala.
Sa.
Turon daw, sabi ni Ma'am Ronalyn.
Oh, turon. No? Sabi niya, turon eh.
Mali. Sana nag-draw na ako.
Buti na lang sinapaw yung 4.
Isa sais. Ano tali?
Palabok.
Sasapa ko talaga yun.
Favorite ko yan, Ma'am Melanie.
Yun, palabok din, no?
Magkano?
Palabok.
30.
Kaya lang nakakataba yung palabok eh.
Buenas ang bagong gupit.
Ay, wow.
Sipu egg. Uy, sarap.
Sipo egg, sabi ni Ma'am
Sipu egg.
Kaya na ba ako?
Jen. While watching. Sarap naman ng trip mo, Ma'am Jen.
Ayan, kaya na ako. Nakakain na po ba kayo ng buro? Yung mga nanonood sa akin.
Pande coco, yun, no?
Ay, pwedeng pa-follow nga pala si ano?
Yun, OG.
Anong halong?
Si Kirby.
Halong? Di ko alam yung halong eh.
Ano yun, Sir Reynold? Merienda po ba yon? Ah, halo-halo.
Hindi, iba yun.
Halong.
Pwede pong pa-follow si Kirby para pag naglaro po tayo.
Iba yung halong ata eh. Ano ba yung halong?
Eto po, oh. Eto po, Kirby, double, ano, double E. Meron siyang at.
Meron po, Ma'am Desi.
At
Mga 7 p.m.
KERBIEE
po sila Budang.
00, Kirby.
At gmail.com.
Wow, turon with langka.
Okay.
Ang dami sigurong natakam sa turon.
Oo, turon.
Ah, ingat. Halong.
Ah.
Sabi ni Sir Reyno.
Ay, ginataang bilo-bilo. Yun din. Masarap din yun, no?
Wow, bilo-bilo.
So, mainit-init.
Masarap yun. Pero may gusto nun, ano, malamig ah.
Oh, yung iba malamig na mga gusto.
Yung malamig, yung nakarep pa. Gusto nila nire-rep. Pero ako gusto ko mainit.
Nilupak. Ano yung nilupak?
Yung kinain.
Parang narinig ko na yan, yung nilupak.
<laughs> Joke lang.
Nilupak?
Nilupak.
Sopas daw kasi malamig.
Mainit po dito sa amin eh.
<laughs>
<laughs> Tirik po ang araw sa amin ngayon dito.
Milk tea and fries. Ay, pang ano eh.
Uy, ano?
<laughs> Oh, millennials eh.
Millennial.
Banana Q.
Yan, ganda.
Ingat daw, ibig sabihin ng halong.
Antay mo dito.
Thank you po sa nag-comment nun.
Nakakita.
May it's ko na ngayon to. Wait lang ah.
Uy, banana Q. Sarap din yung kakanin.
Kakanin.
Ah, oo,
Sayang yung jackpot.
Nagutom na si Kirby kakabasa ng mga ano nyo, suggestion nyo.
saging. Nakakagutom nga yung mga suggestion nila eh.
Saging na may margarine, nilupak.
Oo, nilupak. Parang sa ano yan?
Ano po yung, anong lugar po yon sikat?
Ano ito? Wala akong...
Kamote Q.
Sinabag Paragos.
Favorite ni Ma'am. <laughs> Pagbuntis talaga, ang daming gustong kainin, no? <laughs>
Ang tagal mong ibigay.
Hindi, parang di ko pa natikman yung nilupak na yan.
Uy, alas na lang.
30. Bayad ba?
<laughs> Eh, nagtatapon na naman ng alas.
Ah, salitang Ilonggo.
Ano daw yun? Ah, oh!
Parang... Oh, may sapaw ka.
Sumasapaw ka.
Wala akong ginagawa.
Ah, wala ka.
Apat lang ako, 4 na rin.
Oh, sige.
Saan ko na? <laughs>
<laughs> Tatapon na alas, di pala sasama.
May queen!
Dinurog na saging, tapos merong margarine,
Gusto ko queen. Hindi ba dalawa queen mo?
4 na ako eh.
Wala akong isa lang.
Nasa bunutan?
It's 40.
tapos may nyog. Ano yun?
40.
1.
Ayoko na magbasa ng comment, nakakagutom.
Binatog. Ayun nga, si Ma'am Desi nagutom na. <laughs>
5.
Lomi.
Yun no, Loming Batangas.
10.